Guys, ang daming mga isda, oh. Naglalabasan. Yan. Ang lalaki ng mga isda, naglalabasan, oh. Ayan. Ayan guys, makikita nyo malalaking isda. Ayan guys, oh. Malalaking isda guys, naglabasan. Ayan, naglalabasan sila. Ang daming isda guys. Ayan, oh. Naglalabasan sila guys, oh. Oh, kasi mababaw ang tubig. Ayan, makikita nyo guys. Ang lak-, lalaki ng mga isda guys. Oh, oh, oh. Oh, oh. Dami. Ang dami ng mga isda. Ayan. Naglalabasan sila. Ayan, ayan. Yan guys. Ayan oh, dami guys oh. Oh. Makikita nyo guys yung mga bato dyan oh. Yan, bato na yan guys. Hmm. Yan yung mga isda. Ayun. Mga, ano, labasan mga isda. Malalaking mga isda. Ayan pa oh. Oh. Ayan oh. Ayan. Masarap manghuli ng isda. Ang lalabasan, lalaki oh. Malaki. Ayan guys, makikita nyo malalaking isda. Ayan. Hmm, malalabasan sila. Ano, <clears throat> dami. Oh. Masarap manghuli siguro dyan, no? Oh, dami nila, oh. Lalabasan sila, oh. Ayan. Makikita niyo mga isda guys, ang dami guys. Ang lalaki pa.
Lalaki ng isda, yan, ang lalaki ng mga isda. Naglalabasan yung mga isda, marami. Ayan, marami. Yan. Makikita niya yan, ang dami. Mayroon pa doon, doon, ayan. Ang dami nila, ayan. O, diba? Kita niyo, ang dami mga isda. Kaya yan, naglalabasan. Masarap manghuli ng isda dyan guys. Kasi naglalabasan na sila. Ayan. Ang dami oh. Hmm. Grabe. Pag mahuli mo yan, ang dami, ang dami makukuha mo dyan pag naghuli ka dyan, no? Yan oh. Pag mahuli, hulihin mo yan, ang dami mo ka makukuha dyan. So, sisikpawin mo lang yan. Yan. Ha? Yan, naglalabasan sila oh. Dami oh. Makikita nyo dyan guys, ang dami. Oh. Dami. Oh. Ayan, naglalabasan sila. Hmm. Yan guys. Hmm. Pag na ano mo dyan, nahuli ka dyan, ang dami nila oh. Ayan oh, lalaki. Mayroon pa doon oh. Oh. Ano? Oh. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.